O ayan guys, sa tilapia ni Boss Wardo. Quality, quality.
Puro babae.
Puro, puro babae, ma. Kaya alam, may halo siya guys sa bigid.
Ano yan? Putang mga yan.
Mayari lang walang chick.
Kaya po, boss, may po may-ari niyan, ang boss namin na. Ay nakakulay green.
Ako di pa pakarga nila.
Pogi-pogi ang mayari.
Ako di pa karga.
Marai, magpapalis pa nga ng isang kids eh.
Boss, boss, sabi mo, pogi-pogi ang mayari. Magpa magpainom ka mamaya.
Baka umunos.
Kumuha pala kat-kat eh, sa laatan.
Kaya po ang aming boss, oh, si Boss Wardo.
Available lang, available.
Ayan, available na available po yan.
Ayun o, kumakuha yun o, kukuha pa o. Kaya kukuha ang kat-kat to, walang kulang sa karga.
Ano kulay? Baka mga tatlong tinulada na laman niyan. Panlakan yan.
Kat-kat.
Kaya nga, panlakan yan. Baka may tatlong tinulada na laman eh.
Kumakarga ng walo yun na.
O ayan guys, so naibabalik po yung bigid kasi tilapia po talaga ang kanilang kukunin.
Eh di sumama ka na rin dito ah.
O ayan po, shoutout po kay Dave. Uminom ka ba ng gamot at tinusumpo ka na naman yata. Ayan guys, good morning, good morning. Sa mapayapang panahon sa lawa ng Laguna de Bay. Shoutout kay Amain, busy-busy paghugas sa plato.
Kay Reggie kukuha.
Pagka, pag di namin na lahat, lahat mo kayo, bro.
Ayan guys. Ayan po sa isa tilapia ni kay Wardo. Ang gaganda. Ang gagaspan guys, baka ito yung mga apatan, limahanan.
O, sayang kasi.
Nasa dalawang magkapatid pala mina ng mga tilapia. Pero takot sa tilapia.
Oo, kakaw, kakaunti na matitira dito. Huwag na, huwag na.
Makabuhayan baga malaki.
Hindi matinlada ata kuha mo yun eh. Lima ata kuha yun.
Oh, hindi ba malalat?
Ayan guys. Oh. Ayan oh.
Hindi ba malalat?
Kaliwat kanan, sila'y nandyan ang mga maong ng tilapia. O ayun, nakatakbo na yung isa, ayun.
Alex, hindi pa lalatin.
Lalati na tilapia.
Lalatin.
Lalati na tilapia. Ay, alas sila, bigid. O ayan po ang aming isang boss na kanina, nakapagtakal po. Dalawang magkapatid po nakatupad ang nakapagtakal. Yung po isang tupad na yun. Ah, malas.
Ah, wala akong tuloy na tubig. Kaunti-kaunti pa, tinan mo.
Ayan guys, good morning, good morning. Ayan, pangus po natin ito, pang-anim na